Yung mahaba, sir. Bali, ganito na lang yung naisip kong design. Wala na ako masyadong maisip. Bali, makapal pa naman siya, sir, yung pinaka spring. Ano to? Medyo pinatala, medyo matalim na rin siya ng konti. Konti lang. Kasi hindi naman talaga sobrang talim. Center edge ang ginawa ko sa kanya para pag pinatalim mo talaga ay kayang malas. Hindi pa siya sobrang talim, pero tumatalab naman na. Ito, medyo napalalim yung pukpok dito kaya hindi ko na siya na ano, nahabol. Makapal pa naman siya. Saka medyo sakto lang. Medyo mabigat. Tapos ito yung isa. Di ko na siya, sir, ano, winilding para pag nilinis nyo at may nanuot siya dito, pwede mong ibaba ng konti kasi ito hindi talaga ito matatanggal, hanggang dito lang siya sa may tornilyo para makaskas yung nanuot. Ayan. Hindi sobrang talim. Hindi talaga ako nagpapatalim ng sobra. Ayan. At mahirap maghasa eh. Yun.